Magandang araw! Cake vlog ulit tayo for today's video. Ang ating cake ho ngayon ay red velvet. Ang, ang size naman niya ay six by three pero umabot na po ata ito ng six by four. Bali nakatapos na ako ng pagka-crumb coat din at ayan nga nagpa-final frosting na ako. Bali ang kulay nga pala nito ay kulay puti nga lamang. Hindi ko na rin nga napakita sa inyo kung paano yung umpisa ng proseso ko diyan dahil alam nyo na rin naman nga iyan. Kaya nga ho ako hindi na ho nag-film ng video doon na talagang papapuno pa ho ng gallery. At eto nga aking cellphone kahit sobrang laki ng storage eh talaga nagreklamo pa rin nga na puno na. Natapos ko na nga pala yung pakinisin at dyan sa may ibabaw ayan, ganyang style ang aking ginagawa. Hindi naman siya parosette. Pero ayan, ganyan paano siya pataas. At dyan ho sa may baba, dyan sa may board, ayan, bali ano rin din niya. Red velvet din yung aking inilagay dyan. At doon sa may ibabaw, ganun din. Red velvet lang yan din na cake na dinurog ko lang. At dyan, nilagay ko sa ibabaw at dyan sa baba. At eto na ho ang ating cake. Tapos na, o diba ang ganda rin naman ng ano ng kinalabasan. Ayan, belated happy birthday po kay Clinton at salamat po sa pag-order nitong cake. Eto naman ay kinabukasan na at eto nga at ako ay magagawa nga dito ng puto cake. Bali, naglagay lamang ako diyan ng cheese at saka yung itlog na pula. Nag-slice lang ako dyan. At ito ko na nilagay nga sa pan na aking pang seven by three na ano na pang cake. Bale, ito ay itatry ko laang naman. Ito naman ho hindi pang benta at ito nga ay pang regalo ko laang din. At ayan, nung kumukulo na nga yung tubig dito sa may steamer, ayan, isasalang ko na yan diyan. Bali, sinalang ko lang yan sa thirty-five minutes. At eto na po, after one hour, ayan, one hour po dahil nga dalawa yung aking niluto. At ayan na nga yung isa. Yan yung una kong pinakita kanina. At etong maliit, ito yung aking pang six by three. Ayan, ang ganda rin naman ng ating pagkakaluto. Pwede rin po akong magpa-order niyan kung may o-order. Bali yan ho ay puto cake with salted egg and cheese. Kinahapunan naman ay eto nga at nag-a-assemble na nga ako ng cake dito dahil nga ako ay may pa-order para ito sa kinabukasan. Naulit ko na rin nga sa inyo dati kapag ka ako may pa-order ay sa hapon pa lang ay ina-assemble ko na yan. Ang flavor naman ng ating cake dito, ito ho ay moist mocha cake. At ang size naman nito ay six by four. Kung napansin nyo po dito, ayan, light pink lang yung aking inilagay diyan sa may taas at saka dyan sa may pinakaibabaw niya. Bakante yung ilalim dahil ang ilalagay ko nga diyan ay yung pinaka dark pink na. Ayan, katulad ho niyang ganyan. Inuna ko yung taas nga dahil nga ayan, kailangan nating i-adjust yung kulay dun sa may pinakababa. Nagdagdag ako ng food color dyan. Ang galing lang talaga, talaga nang papabilis nga ang aking pagpapakinis dito dahil nga dyan sa ating scraper na yan. Kaya kung napapansin nyo, hindi na ako gumagamit ng ibang scraper. Yan na lang nga lang talagang acetate scraper. At doon nga sa may ibabaw, ayan, ganyan design lang yung aking inilagay. At eto na po ang ating cake. Tapos na, ayan, hindi na pala ako nakapag-video, naglagay ako ng mga topper. Bale, ito ho ay Barbie ang kanyang team at belated happy birthday kay Akira Dinis. Maraming salamat sa mama mo sa pag-order nitong cake. Ito naman next cake ay same, same day lang din na may pa-order nga ako nito kasabay din ito ng Barbie. Pero ito ay late na rin nga itong in-order sa akin at ito nga ay nung gabi lang din chinat sa akin. Pero may order naman ito ay ang aking ate at buti na nga lang ay may na-bake na nga ako na cake. Bale, ang flavor naman ito ay moist chocolate cake.
At ang size naman nito ay dapat ay six by four lamang, pero dahil nga may sobra, hindi ko na nga yan ikinat. Kaya kung napapansin nyo, ayan, sobrang taas ng ating pagkaka six by four. Umabot na ata yan ng six by five. After ko siyang mapakinis, ay ito naman nga at bale ito ang aking pinandidrip dito ay pure chocolate ho talaga ito. Bale nagtunaw lamang ako diyan ng chocolate pagkatapos naglagay na rin ako ng kaunti lamang na all-purpose cream. At ayan pa nga ang aking pagdidrip at yung iba nga ay hindi pa nga nakikisama. Diyan naman sa may ibabaw, ayan ganyan yung design ng aking inilagay. Pagkatapos so sa pangatlo, na-realize ko na ay ito nga pala ay pang Black Forest. Kaya ginawa ko na lang yan rosette. At eto na po ang ating cake. Tapos na, ayan, Black Forest iyan. Dahil nga ito ay rush order nga lamang at hindi ako nakapagpa-print ay ayan. Ganyan na lamang yung topper na aking inilagay pero in-inform ko naman dyan yung ate ko na ganyan na nga lang yung aking ilalagay na happy birthday na lang nga. Tapos dyan nga po pala sa may gitna, ayan, chocolate ang aking inilagay dyan. At dyan naman sa may mga rosette, ayan, cherry na lang ang aking inilagay. Ito naman next cake na aking ginagawa ay ito ay tall cake at ang size naman nito ay four by five. Pero ang flavor naman nito ay mahalo <laughs> ang flavor na nilagay ko dito. Parang mocha rin ata ito tapos yung ibabaw ay vanilla. O diba hindi ko natanda dahil nga sa sobrang tagal na nga ng video na ito. Bale itong cake naman na ito ay panghamin nga ho ito dahil ito nga ay nung aming mansari nga. Kulay blue at saka kulay puti na rin itong aking inilagay dito dahil may itatry nga ako na gawin na style. Medyo mahirap din palang gawin itong mga ganito mga tall cake kasi nga minsan nakakatakot nga at biglang nga mag-slide or biglang bumagsak nga. Kaya yung pinakagitna niyan ay naglagay muna ako diyan ng board para nga daw hindi siya babagsak. Mababa pa yan pero natatakot na akong gumawa ng ganyan. What more pa kaya do sa mga napapanood ko na sobrang tataas talaga ng cake na ginagawa nila. At dyan sa body ng cake, ayan kung napansin nyo, ganyan style yung ginawa ko. At eto na ang ating cake, tapos na, o diba ang cute naman. Ayan ho yung aking sinasabi ko sa inyo. Dahil meron nga ako mga balls dito na puti at saka blue, ayan inilagay ko na. Baka gusto nyo rin magpagawa ng ganitong style, P M nyo lang ho ako. Tapos may pa-butterfly din tayo diyan. Yan nga laang ho ay printable laang. At pagkagising ko nga ho ng umaga ay may chat pala sa akin. At eto nga, at nagchat siya nga pala kagabi, hindi namin nabasa. Kaya ayan, eto ho ay napaka-rush order talaga. Alas siyete ko siya inumpisahan. Pagkatapos ay alas nuwebe ng umaga ay pipick upin din. Akala ko yung design niya ay madali lamang pero Diyos ko Lord, inabot ho ako ng ilang oras diyan sa paggagawa niyan. Pero habang dinedecorate ko naman yung cake na yan, ayan nga at pinaprint ko na kaagad yung pantopper na iyan. At buti na nga lang din at naprint nga at nandun nga yung aking pinsan. At dahil rush order nga ayan ay kung ano na lang yung flavor ng cake na nandito sa akin, pero parang ito ata ay may chocolate. At eto na nga, after how many hours na paggagawa ko, ayan, di ba? Sabi ko sa inyo alas nuwebe, ipipick upin na at ayan nga, natapos na. Salamat po sa umorder nitong cake. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.